Mga kaagoy, gumawa pala ako ng sarili kong ginamos na pwede nyo nga rin itong gawin sa bahay nyo, mga kaagoy. 3 kilong dilis pa lang ating ginamit dito. At binabad nga lang natin ito sa asin. Kaya kung gusto nyo nga gumawa ng ganito, mga kaagoy, at makatipid, pwedeng pwede nyo nga itong gawin sa inyong tahanan. At ito nga yung resulta na ginawa nga natin. Pwede na nga itong kainin, mga kaagoy. Gagawa pala tayo ng sarili nating bersyon na ginamos. Kaya pumunta muna nga ako ng palengke para bumili nga ng dilis. Dahil ito nga ang gagamitin nga natin na isda para sa ating ginamos na gagawin. Or kung tawagin ito, mga kaagoy, sa Pangasinan ay bagoong. Nung una ay nakapaggawa na nga tayo ng ganito pero ang ginamit nga nating isda ay tawilis. Ngayon ipapakita ko nga ang proseso ng paggagawa ko nga ng sariling bersyon na ginamos. Bali pinakyaw ko na pala tong benta ni nanay. Buti na nga lang at meron pa nga tayong naabutan na dilis dito sa palengke. Mahirap nga hanapin ang dilis ngayon, mga kaagoy. Kaya nakakuha na nga ako ng ginamos kay nanay, agad-agad na nga akong umuwi para umpisahan nga ang paggagawa nga ng ginamos. Bali 3 kilo nga ang nabili nga natin na dilis dito, mga tol. At sobrang sarap nga ng gagawin nga natin na ginamos na talagang sariling version talaga natin ito. Kapag gagawa nga tayo nito, isang beses nga lang natin ito hugasan para hindi nga mawala masyado yung pagkaisda nga nito. Pero saglitan nga lang naman ito hugasan, mga kaagoy. Hindi nyo na nga ito kailangan ibabad masyado sa tubig. Kapag nahugasan na nga natin ito, saka mo naman na ito patuyuin. Or kumbaga, mga kaagoy, kailangan nga natin ito tanggalin yung tubig bago nga natin ito ibabad sa asin. Sa Pangasinan nga ay tinatawag nga itong bagoong. Kung nakita nyo nga yung vlog ko nga last time na gumawa nga tayo ng sarili nating bagoong. At ang ginamit naman natin doon ay tawilis. Pero ngayon ay dilis. Tinanggal ko nga lang yung dilis sa kanyang pinaghugasan, mga kaagoy. At saka patutuyo lang natin ito ng mga 15 minutes hanggang mawala nga yung tubig. At habang pinapatuyo nga lang natin ito, mga kaagoy, ang gagamitin nga lang natin dito ay asin. Bali, ang pagsukat pala ng asin dito, mga kaagoy, gagamit nga lang tayo dito ng baso. Sa 3 kilong dilis nga, mga kaagoy, 5 basong asin nga ang ating gagamitin dito. Dahil ang gagawin nga natin na ginamos ay maalat na manamis-namis. Basta 5 baso nga lang na asin ang ating gagamitin nga dito sa ating dilis. Kapag nakapaglagay na nga tayo dito ng 5 basong asin, mga kaagoy, saka naman natin ito hahaluin ng maigi hanggang kumalat nga yung asin sa ating dilis. Alam naman natin ang ginamos ay medyo maalat nga. At nakadepende nga yan sa inyo, mga kaagoy, kung gaano kaalat nga inyong gagawin. Kapag nahalo na nga natin ito ng maigi, ang gagawin nga natin dito ay bababad nga lang natin ito ng 15 minuto. Ganito nga kasarap gumawa ng ginamos. Baka magtaka nga yung iba dyan, mga kaagoy, kung bakit ako nagkakamay. Pwede naman magkamay, mga kaagoy, basta't malinis. At bukod nga dun, mga kaagoy, pwede nyo nga rin itong pigain hanggang lumabas nga yung pagkakatas nga ng ating dilis. Ito nga yung katas ng ating dilis, mga kaagoy. Kitang-kita naman natin dito. At habang binababad nga natin ito, mga kaagoy, hugasan ko pala yung mga Tupperware na available nga dito sa aming bahay. Make sure nga lang natin, mga kaagoy, kapag gagamitin nga natin ito ay dapat malinis. Kaya hugasan nga natin ng maigi ito. At nung nahugasan nga natin itong garapon nga natin, mga kaagoy, ilalagay na nga natin itong ginawa nga natin na ginamos. Yung ganitong klaseng pagkain, mga kaagoy, kailangan nga natin patagalin pa to. Mga 1 week or 2 weeks bago nga natin ito kainin. Basta lahat nga ng garapon ay nilagyan ko na nga ng ginamos. Alam niyo, mga kaagoy, pwedeng pwede natin itong inegosyo. At pwede nyo nga lang din itong gawin sa bahay kapag gusto nyo nga ng maraming stock ng ganito. For me lang, mga kaagoy, makakatipid ka kapag ikaw rin talaga ang gagawa nito. Dahil makakarami ka pa ng garapon at pwede mo pa ang ibigay sa mga kamag-anak mo. Medyo may kamahalan nga ang dilis ngayon, umaabot nga ng 120 isang kilo. Dahil nga medyo mahirap nga to huliin sa dagat. Kaya medyo may kamahalan. Pero minsan naman, mga kaagoy, umaabot nga lang ito sa 80 to 90 pesos. Siguro pana-panahon nga lang. Napakadali lang talaga gawin ito, mga kaagoy, kapag susundan mo lang talaga yung tamang proseso. Baka mamaya sabihin nyo sa comment section medyo dugyot yung ginagawa ko dahil kinakamay ko. Sa mga feeling perfect nga dyan, mga kaagoy, normal nga lang ito dahil kami lang din naman ang kakain. Naghugas na nga lang din ako dyan, mga kaagoy, ng Safeguard. At binanlawan ko nga lang ng maigi yung kamay ko hanggang mawala nga yung sabon. Siyempre, kailangan nga natin maging safe sa lahat nga ng ating kinakain. Bali, nilagay ko na nga lang din pala dito yung sabaw. Or yung mismong katas nga ng ating ginawang ginamos. Sobrang sarap pa nga nito, mga kaagoy, kapag umabot nga ito ng dalawang linggo. Talagang makukuha talaga natin yung lasa ng ginamos. Na kasing tulad na binibili nga natin sa palengke. Normal nga lang na lumilipad nga yung langaw dyan dahil isda nga yung ating ginagawa. At dahil sariling version nga natin ito, mga kaagoy, pinagsiksikan ko nga lang dito yung mga isda. Dahil meron nga tayong ilalagay sa itaas. Ito nga yung sinasabi nga natin na gagawa nga tayo ng ginamos na maalat-alat na manamis-namis. Dahil sa ibabaw nga nito, mga kaagoy, maglalagay nga lang tayo dito ng isang kutsarang asukal. Mas masarap rin kasi, mga kaagoy, kapag nilalagyan rin natin to ng asukal. Yun nga yung para sa atin, para mag-balance nga lang yung ating ginagawa na ginamos. Manamis-namis rin kasi, mga tol, kapag nilalagyan rin ng asukal. Pagkalagay ko nga dito, mga kaagoy, agad ko na nga ito tinakpan ng maigi para hindi nga ito pasukan ng mga kung ano-ano. Okay, siyempre natakpan na natin. Pagkatapos nga natin itong tatakpan, huhugasan naman natin ito hanggang matanggal nga yung mga malagkit na nakalagay sa harapan ng garapon. Tamang hugas nga lang tayo dyan hanggang malinisan nga yung sa harapan. At kapag nalinis na nga ito, mga kaagoy, patatagalin lang natin ito ng isang linggo bago nga natin ito tikman. At kung titingnan nyo, nakagawa nga tayo ng sarili nating ginamos na bersyon. At sa part na to, nakita nyo naman kung anong pagkakaiba ng kulay. Bali, ito ay umabot na nga ito ng isang linggo at higit. Kaya titikman nga natin ito, mga kaagoy. Pagkaamoy nga natin dito ay sobrang bango at masarap. Kaya agad-agad nga akong kumuha ng lalagyanan para kumuha nga at tikman nga itong ginawa nga natin na ginamos. Nagsandok na rin pala ako dito ng kanin natin. Masarap nga ito sa baaw kapag kakain nga tayo ng ginamos. Naglagay na nga rin din pala ako dito ng maraming sili para mas maanghang nga yung ginawa nga natin na ginamos. Kapag ganito talaga ang pagkakagawa mo, panigurado, sobrang sarap nito, mga tol. Bale, ang ulam pala namin dito ay tinola at saktong-sakto nga sa ginawa nga natin. Kaya nung tinikman ko nga ito, mga kaagoy, unang subo pa lang ay grabe, sobrang sarap at malinamnam nga yung ating ginawang ginamos. O siya, hanggang dito na lang muna, kakain muna ako. Agoy!
Lasang-lasa talaga yung isda. Sobrang sarap.